Yung bahay talagang bumagsak. As in, warak talaga siya. Ayan. Bumagsak talaga yung ano, kwarto. Bitak na. Delikado na 'to. Bitak na bitak na. Mura jud kupog yun man. Good morning, mga kababayan, mga kalakotsera, mga biyahero sa kundi sa Madam Eula, yung Madam Daming Lakotsera, at andito tayo ngayon sa Davao Oriental, sa Manay, kung saan dito ang epicenter ng 7.6 magnitude or 7.4 magnitude na lindol nung nakaraan na nangyari dito sa Davao Oriental. So dito tayo ngayon para maghatid tulong. So ayan sila Sir Paul sa labas at ang team para mag-assess ang ating mga dapat tulungan. Kasi nakakalungkot din dito kasi marami din ang may mga nasira din ng mga bahay dito, no? Yung talagang na tumagilid ang bahay kasi malakas, sobrang lakas din yung 7.6. Mas malakas pa yung sa Cebu, pero ang ano nga lang dito sa Manay is hindi siya urbanized na lugar, hindi kagaya ng Bogo City. So, compared to Bogo, hindi ganon siya ka-devastated sa ang Manay, no? So, ayan sila Sir Paul nag-interview dyan sa bahay na yan na sira din ng lindol at meron din doon, no?
Mayong hapon. Sino yung balay te inyo, hani? Ay mo ang balay? Oh. As in, devastated na talaga siya. Pila ni ka years yung balay?
Ha?
Pila ni ka years?
Wala pa eh. 1 years, 1 year lang na siya.
Wala pa 1 year?
Oo, 1 year lang.
Oh.
Wala pa eh 2 years.
Si ate ang may-ari ng bahay. Ah, ano? Saan kayo na nangyari yan, te? Asan kayo nun?
Dito.
Dito. Diyos ko, sa inyo din to?
Opo.
No. Kasi ano to dito? Ah, bangin. Kawawa naman sila. Kusog kayo, te, Nino. Kusog kayo, Jud. Kasi mas
Seconds lang jud pag ana, ana dayon.
7.6 eh. Kusog, kusog jud siya kaayo kay ang Bogo gani 6.9 naman to. Grabe.
Sugod.
May nakadagan mo dayon. Ang gawas mo dayon.
Ito na.
Nakatakbo agad sila. So kayo dito nagtira ron, kayo nagtent dito. Eh, 1 year lang, no? Parang ano siya, oh. Parang nabiyak, parang pitak. Ano siya? Kasayang, oh, eh. As in, ano talaga siya, totally. Nalaghulog talaga siya, no? Yung bahay niya, talagang bumagsak. As in, warak talaga siya. Ayan. Bumagsak talaga yung ano, kwarto.
Dong, padi ko dong pagkasama sa dong. Pugong byahero. Duha pikas pa lang. Ay, kay marami dito sa sunog sa gabi eh. Bakit lang kasi mga
Hmm.
Pakadi ako magsi angkol mo para dito ng tubig. Mabalot. Dali. Oo, sige mo
May gani ko muna wala tubig.
Kasi una.
Naaray tubig. Kaya ang sa Bogo, problema dito tubig.
Ito naman dun sa kanila. Oh. Basag din.
Damage. Wala, tingnan mo dun sa loob, sir, wala na talaga siya.
Sige po. Ay, uyog eh. Yung uyog. So, ito yung kwarto nila.
Sir, follow ako mamaya. Tapos mag-message ako, sir, ako na.
Ang inyong balay, nakuan jud ni pila ni ka years yung house, ma'am?
Likod jud sa balay, wala na. Wala pa, wala, bulan pa lang siya.
Months pa lang to.
Oo. Actually, papinturahan pa lang namo ni siya and then human na namo ang finishing. Kay naaman mi balay didto gyud sa Manay.
Okay ra unta dugay na na.
So kanila ra pod ni. So mas kani ang damage gyud, guba gyud siya gyud. Kato didto mapuslan gyud to kay wala gyud oh.
Oh, di na gud ni siya.
Di na gyud siya mapuslan.
Wala na, hindi na ito mapakinabangan.
Di na gyud.
Na naman ang
Pero may gani kay nabuhi jud ko. Kay hapit ko matabunan og katong bugat nga pultahan namo.
may diha man wala portahan.
Ah, ano nangyari dito ka sa loob?
Oo. Nasa loob ako.
Oh my God.
Nya slide landog na gyud siya kay tiles man ang semento kanang mga nangahulog. Mao day ang makadangog, di ka kagawas.
Ah, dangog. Buti no, nakagawas pa ka.
Amen jud kay akong giano gid kay si mama o si akong pagmangkon.
Si mama ni mo, asa man na to?
Nara diri na stagnant akong mama diri kay kung wala ko na, wala natabunan sila.
My God.
Tabunan sila aning sa terrace.
Hello, my God.
Oh.
Yun si nanay.
So for now, dyan muna kayo nagstay?
Kamera ni Mama kay ang safety na mo among mga ako mga pagumangkon.
Gamit. Gamang ko.
Nasa ano sila, nasa Manay. So didto ako mga pagumangkon. So sila among gi-safe. Kami okay rami, walay problema sa mo anya.
Mga gamit nyo kasi.
Lisod pod namo ni biyaan kay ang mga gamit, Kay damage na ganing balay nya.
Gamit. Mao
Na lang ang gamit biyaan. So wala na mabilin sa mo adjud. Pero grasya gyud sa Ginoo nga safe ra gyud.
Oo, tinuod.
Mao gyud na siya.
Though sayang man, pero una lang hunahuna, positive na lang atong hunahuna, no?
Gyud. Sakit kay ni sa buot.
Sakit gyud. Kay lalo na kay pagpa sus pa mo bagwa pagadi bulan pa ini.
Bulan pa lang na siya. Kay bag-o gyud makita gyud siya gyud nga kuan.
Ang yuta siguro ani murag kuan, dili siya.
Diri gyud siya ni kuan.
Yung agi.
Nagmo nang nag-crack gyud siya gyud.
Kaya makita yung ano kasi oh, yung daan, Parang nag-crack gid siya.
Ito, oh.
Yung side na to.
So ano gyud siya?
Separate na.
Separate gyud siya nga
So gyapon kay 6.9.
Kusog gyud siya. Abi kay namo wala na kay murag kay nahuyog naman jud ni diri. So murag feeling na mo wala na man gyud ni Lord, murag tinud-anay na man gyud ni kay pero grasya gyud sa Ginoo kay mga aftershocks na lang after ato. Yan, murag na pa ni sunod the following day 5 point Oh, 5.0 or 5.2.
5.0.
Linog gyud pud siya.
Gabi pod ang Cebu na pod, galinog na pod.
Maka ano la gyud siya, maka-trauma gyud siya.
Gipauli lang mi. Pag gipauli lang mi gahapon gabi ra mi naabot sa kaninang kadlawon mi naabot. O gabi gahapon dahil sa kadlawon. Pag gabi gilinog ang Cebu balik.
Pero kung gabi jud ni nahitabo, daghan jud.
Oo, gyud. Tinuod.
Possible nga daghan jud mga matay.
Mao to nahitabo sa Cebu gabi man.
Oh, may nahitabo sa Cebu.
Mo to, Daghang casualties.
Kay dira gumagani sa pikas, ano gyud siya? Nagkat diba?
Seconds lang daw.
Oh.
Hulog sila.
May gani na sila sa pikas eh.
Pikas balay o na kuno sila dito.
Kaya kung dito sila, bisa pag adlaw mawa gyapon siguro.
Wala nang Oh.
Kay seconds lang ba ya? 33 seconds lang siguro to.
Ako gani kay sakto jud nga paggawas nako, saka gyud na nga hagbong gyud tanan.
Oh my God.
Pero kani San Miguel ano, Manila ang side.
Oh, diri halos na side.
Diri Pagbasa ka sa right side ng daghan.
Ang diri lang, no? So ito yung kanilang sitwasyon ngayon dito sa San Miguel, Barangay San Miguel. Though hindi siya in proper Manay, pero dahil nga nakikita na nga natin yung bitak-bitak na yan. Talagang nagkaroon ng na ano yung nagbitak yung lupa, bumagsak yung dito na side nila. So mostly ang mga bahay na nandito na side ang napuruhan. Ayan.
So from that house, from sa taas hanggang dito pababa, yung mga bahay tumagilid. Iba naman bumagsak na talaga. So ito yung ano, devastating kasi ang sa kanila na may-ari dito, wala pang taon. Yung ito nga lang, buwan pa lang nito eh. Buwan pa lang, ang gagawin pa nila, magfi-finish pa lang sila ng bahay nila. Binagsak. Tapos yung isa naman doon, yung pinaknan kanina yan, wala pang isang taon, bagsak din. So, ang ano dito ay yung foundation ng bahay, ang lupa. Nagtirik sila ng, yung lupa na nilang tinirikan ng bahay ay bumagsak, lumambot. Buti na lang, walang casualties na nangyari kasi nangyari ang lindol morning. Lahat gising, nakatakbo agad lahat nung shake. Kasi kung nasa loob, buti itong bahay na rin ito ay wala sila dun sa bahay nila nagstay nung araw na yun. Dito sila sa kanilang kubo-kubo sa may tindahan. So, nung shake, seconds lang kasi daw ang nangyari, bumagsak na yung bahay. At si ate naman dito sa kanila, buti nakalabas agad siya. Kasi kung hindi, kasama din siya, matabunan siya ng mga pinto nila yung ano daw.
Nasulod.
Ito.
Sa kusina.
Bitak na. Delikado na to.
Delikado yung palabas dyan sa kusina. Yung CR nila. Diretsahan, palabas na doon. May daan dito.
Ano? Bitak na bitak na.
Pak na to. Pak na to.
Dito sa San Miguel, medyo marami-rami po yung na-damage dito sa Barangay San Miguel. Kasi mataas yung lugar niya, no? Yung straight po.
Pasok.
Malapit na tayo.
Salamat talaga. Wala. Pero hindi na
Ayan. Pila ni ka kwarto, te? Tulo. Ala. Guba ko din wall, oh. Si ate is taga Bayawan. Ito ay taga sa aming lugar din sa Santa Catalina sa Negros. Napunta siya dito para kasi nakapangasawa siya ng taga rito. Si ate, mga Mahilom ang apelyido. So itong sitwasyon ni ate. Di pangalan mo, te?
Lord Elisa.
Tita, si Ate Flor de Lisa.
Dumarig akong papa, Mahilom akong mama.
Dumarig ang kanyang mama, ay ang papa, Mahilom ang kanyang mama sa mga taga Santa. Yan, taga Bulacan?
Oo, Danao, Kabulacan na sa Danao.
Sa Danao, sa Santa Catalina. So ito yung sitwasyon taon niya diri, kaluoy taon sa iyang balay, oh. Kasayang. Ang hinaguan gyud, pero ang importante walay naangol nilang mag-anak diri sa ilang panimalay. Agoy taon, Diyos ko. Mura jud kupog gyud maayo imong balay, murag kuni kanang kon sino siya kanang asa na gikan babaw? Ito galing sa taas na bumagsak. Grabe, no? Kusog kayo gid as
7.6.
Okay. Kusog gud siguro kayo kay ang 6.9 pwede na mag kasuway biya kung linog atong sa Bohol 6 point ano biya to sa Cebu 6.2. Pwede na maging kusuga. Labaw na 7.6, Diyos ko Lord.
Asa mo matulog, te?
Kana kanang pagumbalas ng pagumangko.
Ah, dito sa labas sila matutulog.
Pag mulino budagan mi diha man sito na mga undan diha kana mga undan, mga undan. Ilaha man ang butang gikan dito sa kuan. Dito sa ilang balay among gipagawas. Kay wa pa man sila maari. Ilang plano ka Disyembre dili kung diri kuno sila mag-Disyembre. Nang na paunang sa
Dito sana magpapasko.
Ako dito sa magpasko nang na karon pali damay sakyanan tong iyang kuan. Na may sakyanan to iyahang yan sakyanan tong iyang pag-umangko na dili dili na ipagawas na mo dati.
Nilabas na lang ang gamit.
Ano na diri mi. Unlan diri mi mga tulog.
Pero sila natutulog for ng pansamantala kasi hindi na. Nakakatakot pa eh. May aftershocks pa. Pero mabuti sa kanya, ate, hindi talaga totally wreck itong dingding.
Pero Siya, sir.
Yung kabila lang.
O, wala na jud.
Ang ano lang.
Wala na jud, sir.
Ang salog kanang
Pero lisod na namin mabalik na muna na murag magpayag na lang mi dinhi dati.
Murag ang yuta maguning ubos. Dito bud guys gikan mi San Miguel kuan po. San Miguel gyapon eh.
Crossing San Jose, San Jose na ni.
Gikan mi San Miguel, grabe pud as in. Pero ligon lang gyud, ampo lang. Pagsuway ra man ni. Malagpasan na nato ni.
Pasan gid nato ni. Pas ko sa anak paningkamot lang gid maayo kay pagpaluya-luya.
Ay paluya-luya. <laughs> Mao gyud na. Di jud paluya paapekto ka.
Sa una Maunsa ka mawa na kay balay asa ka ibutang mo simba ko maunsa ka. Na magtint na po ta balik.
<laughs> Ay ra oy, ay lang taon. Ay nabuak na oh. Pababa na kami sa no, direct na survey na namin dun sa taas. Pababa na tayo. Pabigyan na natin ng tulong yun. Maraming salamat po sa ating mga sponsors na walang sawang tumutulong sa sumusuporta sa PB team na para maihatid natin ang tulong sa ating mga kababayan dito sa Davao Oriental sa recently na nangyaring lindol dito po. So, yan.
Sa mga nagpadala po dito po sa ating paggagawang mission po dito po sa Davao Oriental. Marami pong salamat kay Ma'am Myra na nagpadala po ng 5,000. Tess of Lianda Ali, 2,000 pesos. Genesis Frames, 2,000. Emma Lerin Pastoril, 5,000. From Anonymous ng MP Clearwater, 10,000 pesos. Jalisa Bautista Pascual, 5,000. Ens Quintos, 2,000. Jaden Spots, 5,000. Priscilla Kahontoy, 1,000. Marites Magalang, 4,000. Edge Mindanao, 4,153. Marivec de la Cruz, 3,450. Roel Pony, 3,334. Joel Marceline, 3,427. Isabel Alano, Itian Team, 2017. Garta Guapa, 2,000 pesos. From Anonymous, 2,000 pesos. Shichang, si Ate Shichang nagpadala ng 5,000. Ate Metos, 3,000. Flooring Oblum Rubet, 1,500. Anorak Atig Abelaine, 2,000 pesos. Rizalito River Itubanes, 5,657. Ayan. At nakapagbigay po tayo dito sa Barangay San Miguel mula po dun sa unahan pa hanggang makarating po kami dito ng total of 78,538. Ito po yung ating naipimigay at yan din po yung total ng cash donation po na ating natanggap. Kaya maraming marami pong salamat sa mga sponsor po na ating nabanggit. God bless you po. Salamat po sa pagtulong sa ating mga kababayan. Malaking tulong po yung naibigay po nating cash para sa kanila pong pagbangon mula po dito sa nangyaring lindol. God bless po sa inyo. Salamat. Bye-bye.